Eto, Nay, kaya ako bumili ng T V para sa'yo.
Opo. <coughs> Sala salamat.
Ha?
<coughs> Salamat, tulong ka talaga ni Lord.
Tulog ni Lord.
Oo.
Kasi nanay po, hindi po siya nangapag-aral. Isa siya, uh, masasabi natin no read, no write. Kaya naawang-awa talaga ako kay nanay. Okay. Ay, Yuri, pakuha. Dalawa kayo.
Sa court po, doon kami nakatira.
Ha?
Sa court. Ay, lumikas kami dito kasi may tubig.
Ah, gaano ka nakatagal sa court?
Mag, ito lang pong ano, tagal po.
Matagal ka na doon. So, ba't umiiyak na si nanay? Ha?
Masaya kasi.
Masaya ka. Bakit ka masaya?
Oo.
<clears throat>
Ngayon lang kasi ako magkakaroon.
Ha?
Ngayon lang ako magkakaroon ng T V, hindi na ako makikipanood.
Ano?
Ngayon lang ako makakaroon na, ngayon lang ako magkakaroon ng T V, hindi na ako makikipanood sa kapitbahay.
Ah, ngayon ka lang magkakaroon ng T V.
Opo.
Hindi ka na makikipanood.
Mm.
So sige na, pwede ba tayong tumuloy sa bahay mo? Pwede pa?
Baka po bumagsak, mababa, ano na, ibabulok yung ano, magagawa ko nga po yun.
Hin- hindi yun. Nakita mo ba yung T V? Ah, ah, nabalitaan mo na na may dala akong T V para sa'yo. Kaya ako umiiyak.
Um,
Oh, dito tayo. Oh, sige, dito na lang. Oh. Kaya lang hindi na pwedeng dito buksan. Eto na oh. Dahil sabi mo sa akin, sabi mo sa akin na nakikinood ka, kaya binilhan kita. Eto, Nay, kaya ako bumili ng T V para sa'yo.
Opo. <coughs> Sala salamat. <coughs> Salamat, tulong ka talaga ni Lord.
Ha? Tulog ni Lord.
Oo.
Pasalamatan natin si Lord, no?
<coughs> Oo.
Hindi ka na makikinood sa kapitbahay.
<coughs> Hindi na po. <coughs>
Mula noon ba hindi ka talaga nagkaroon ng T V?
<coughs>
Hindi kayo nakabili?
Hindi po.
Kaya ka pala napaiyak, no?
Opo.
Kasi alam mo na, nung unang tagpo natin, tapos sinabi mo sa akin Sinabi mo sa akin na nakikinood ka, sabi ko, okay na ang ano eh, panahon eh, bakit si nanay hanggang ngayon wala pang T V? Kaya ako bumili para sa'yo. Ang laki yan, Nay. forty-three inches. No?
Opo.
Kaya ba ikabit ng mga anak mo? Gusto mo makita? Buksan ko para makita mo?
Wag na po, wag na po.
Ha? Eh, mga, mga kababayan, uh, maliit ang bahay ni Nay at uh, kagagaling lang sa baha. Kaya sabi niya baka gumuho yung bahay nila, kaya hindi na siya magpatuloy. Kung gusto niyo pong makita yung uh, <clears throat> bahay ni Nanay, makikita niyo sa part one, yung unang-unang tagpo namin ni Nanay, papakita ko yung bahay nila. Kaya sabi niya baka malaglag daw kami. Intimano pa lang dito, muntik na malaglag kasi yung uh, mga pinagtatayuan ng mga bahay nila dito, ito ay uh, kangkungan. Mabuti na eh, ano, mabilis kang nakapunta rito.
Opo, kumakain po ako, eh, sinabi ng anak ko, eh, sabi nandiyan daw si Daddy Frankie.
Oh. Hmm. Hmm.
'Di tinigilan ko muna pagkain ko.
Tinigilan mo muna. Sayang, dapat tinapos mo muna, Nay.
<coughs>
Nagmadali ka.
Oo.
Buksan natin to, Yuri, para makita ni Nanay. No? Kasi hindi pwedeng hindi. Basta dahan-dahan lang.
Hmm.
No? Para lubos ang saya ni Nanay. No? <clears throat> Kaya mga kababayan, sa mga nanay natin dyan, mga lolo, kahit sino po, mga nangangailangan ng T V, i-share mo po itong video natin. Baka sakali ikaw naman ang sunod na mapuntahan namin at mabigyan ng T V. Tama ba? Baliktad yata. Nanay, sang natin ha. Push down. Pa. One, two, three para makita ni nanay. Maganda ba, Nay? Hawakan mo.
Maganda po, maganda.
Ha? Malaki.
<coughs> Salamat sa'yo. <coughs>
Mm-mm.
Ipapagawa ko pa yung bahay namin, babagsak na yun.
Papagawa mo pa. Oo, isiguraduhin lang yung ano, no? Ikabit sana namin ngayon, eh. Kaya lang kamo, baka babagsak.
Eh, babagsak po, eh, ipapakabit ko na lang po sa anak kong panganay.
Ba Papakabit mo na lang sa anak mong panganay.
Oo.
Oo. Tignan nyo, ang ganda, no?
Hmm, hmm.
Oh, pahiga natin para makita. Oh, ang laki yan, Nay. No? Lahat ng gusto mong mapanood, panoorin, nandyan na, mapapanood mo na kasi Smart T V yan. Hindi ka na mahihirapan, no?
Opo.
Masaya ba si nanay?
Masaya po.
Masayang masaya. Halaan nyo mga kababayan, mula noon hanggang ngayon, first time daw niyang magkaroon ng T V, no? Kaya sa lahat po ng uh, followers, subscribers natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kababayan. Isang nanay na naman po ang napasaya namin. Alam mo ba, Nay, pangatlong punta na namin ngayon dito. Nung unang punta namin, di kami makatuloy kasi baha.
Baha po.
Sabi ko, sunod na araw. Pagbalik ko, baha na naman.
Mm.
So ngayon pangatlo, salamat sa Diyos at na nakatuloy na kami.
Nabawasan na po, opo.
Kaya lang, ang problema, nandoon ka pa rin pala sa evacuation.
Ilang araw na kayo doon, Nay?
Matagal na po kami doon.
Pero hindi pa pwedeng balikan yung bahay mo?
Kasi baha po, eh, doon kami sa dike da- dadaan ng yung mga gamit namin sa dike dadaan, eh, mahirap.
Ah, kaya pala walang...
Kung tuyo na yung kalsada pwede nang dumaan ng tricycle.
Mm-mm. Kaya pala hindi makapasok sa bahay mo.
Opo.
Sino kasama mo doon sa ano?
Yung anak ko pong babae.
Ay, yung anak nyo.
Mm.
Kailan kayo babalik dito?
'Pag natuyo na po yung tubig diyaan.
Pag natuyo na. Okay. Sana matapos na yung ano kasi magpapasko pa naman, no?
Mm.
Malakas ba yung ulan dito?
Malaka- malakas ang ulan.
Hmm, kaya nagbaha.
Mm.
Pero after nitong baha na to, wala na rin.
Wala na.
Hindi naman lagi-lagi.
Hindi naman lagi-lagi. Na ano oo.
Ngayon lang. Hmm.
Tuwing ano lang umaano dito bumabaha, pero 'pag ano wala na.
Wala na.
Mm.
Okay, sana mawala na yung baha para maikabit mo na yung bahay, no? So yun lang mga kababayan, hindi tayo pwedeng pumasok sa bahay nila kasi nga po baha. At saka sabi ni nanay, kailangan pang ipaayos yung bahay nila kasi pag pumasok kami baka guguho. Mahirap naman, ba tayo naman ang lumangoy sa tubig. Ang mahalaga, naihatid na natin tong T V kay nanay at uh, sana, yun, paano yun ay? Kayo na lang magkabit. Alam naman na siguro ng mga anak mo.
Oo.
Okay. Sige, ibalik natin sa box, no?
Mm.
Balik natin sa box. Yun. Okay. Pakaingatan nyo, Nay, ha?
Oo.
Hindi, hawakan na ni nanay yung remote. So, hindi ba talaga kami pwedeng ano, dito lang to? Kayo na magpasok?
Hmm. Mm, papapasok ko na lang sa anak ko, mm.
Papapasok na lang. Napanood mo ba na yung sinabi ko nakaraan, yung upload ko, na babalikan kita at bibigyan kita ng T V? Napanood mo yon?
Mm.
Kaya alam mong darating ako. Alam mong darating si Daddy Frankie magdadala ng T V, ano?
Mm.
Ano naman ang nararamdaman ni nanay kasi mula noon hanggang ngayon? Sa isang idlap may malaking T V na si nanay.
Masaya po.
Masayang masaya. O, masaya na ang uh, Christmas ni nanay, no?
Hmm.
Hindi ka nagagala.
Hindi na ako gagala, may T V na kasi.
Hindi ka na makikinood sa kapitbahay. Di ba? Pag na, paano ka nakikinood sa kapitbahay? Sa bintana lang, no?
Hmm.
Sinong nakarelate yun mga kababayan pag nakikinood ay nakikisilip lang tayo sa bintana? Kahit ako, naranasan ko po yan mga kababayan. Comment nyo nga dyan kung ano yung mga karanasan ninyo noon sa pakikinood ng T V sa kapitbahay. Di ba? Hindi naman lahat ng kapitbahay ganun. Yung iba, pag nakikinood ka, concentrate din yung may-ari ng bahay sa panunood. Tapos na-distract siya kasi mayroon sa likuran ng bintana na nanonood, na-distract siya. Biglang ibababa nila yung kurtina. Nangyari ba sa inyo yon? O kaya biglang isasarado nila yung jealousy. Di ba? Noon nangyayari yung ganyan. No? Kaya alam ko po yung feeling ni nanay, nararamdaman ko yung Nararamdaman ni nanay. Kaya nung naikwento niya sa akin na nakikinood siya ng T V, agad-agad bumili ako ng T V para kay nanay, para hindi na siya makinood. No? At syempre dahil uh, nandun sila sa evacuation, bibigyan ko rin si nanay ng uh, regalo pamasko bukod sa T V, mga kababayan. Ha? Nay! one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, fifty thousand ulit.
Eh, salamat po.
Ha?
Salamat.
Salamat, oo.
Salamat kay Lord. <chuckles>
Para may pambili ka sa pamasko, Nay, panghanda mo sa, nas- sa Pasko, ano? Yan. Mga kababayan, huwag niyo pong mamasamain yung biro ko, ha. Si nanay po, hindi po siya nangapag-aral. Isa siyang, uh, masasabi natin, no read, no write. Kaya naawang-awa talaga ako kay nanay. No? Kaya huwag niyong mamasamain yung mga joke ko. Kaya pinabibilang ko yung pera, hindi niya mabilang, mga kababayan. Kaya ganun na lamang po yung uh, pagmamahal ni Daddy Frankie sa mga senior natin, sa mga lolo't lola natin na hindi nagkaroon ng pagkakataon para mga pag-aral dahil sa kahirapan ng buhay. Hindi sa sinisisi natin yung magulang nila or may mga kababayan tayong mga hindi nakapag-aral. Gustong-gusto na yung mag-aral pero dahil sa kahirapan ng buhay. Kaya si Daddy Frankie, naawa po talaga ako sa kanila. Kaya eto, hanggat ako'y nabubuhay mga kababayan, ginagawa ko yung uh, best natin para mapagpasaya, mapagbigay ng kaunting tulong pinansyal, lalong-lalo na sa mga kababayan natin ganito. Paano nga naman sila makakahanap ng magandang trabaho, makabili ng T V, di ba? Dahil hindi naman nakapag-aral, alam nyo naman sitwasyon dito sa bansa natin. Ni bahay nga po nila eh, walang matinong tirahan eh. Mabili pa kaya ng mga gadget, kaya hirap na hirap, no? Kaya naman, eto ang ginagawa ni Daddy Frankie. So, Nay, mabuhay ka po, no? Basta pray lang tayo. Alam mo, tuwing nagpi-pray tayo, dinidinig ni God yung mga pinagpi-pray natin. Gumagawa siya ng paraan or magpapadala siya ng uh, mga kasangkapan para matupad yung pangarap mo. Kagaya ngayong Christmas, di ba? Hindi natin inaasahan. Hindi ko rin alam na si nanay magkakaroon din ng T V. Dahil nagkakilala kami, nakita ko, kaya nabigyan natin ng T V, di ba? Ganon ka-powerful ang Panginoon. Yung imposible, nagiging posible.
Opo.
Hindi mo alam at di mo uh, mararamdaman, darating na pala yung blessing. Gagawa at gagawa siya ng mga way para maibigay yung mga pinapangarap natin. Kaya mga kababayan, Mag-pray lang tayo parati. Huwag tayong mawala ng pag-asa, huwag tayong susuko. So, Nay, maraming maraming salamat.
Opo, masala
Sana napasaya na kita ngayon.
salamat din po.
Okay, ano masasabi ni Nanay? Aalis na po kami.
Salamat po sa bigay niyong T V.
Mm-mm.
Salamat kay Lord.
Salamat kay Lord. Thank you so much. No? So, ayun mga kababayan, muli po mga kababayan, lalong-lalo na sa mga kababayan din natin na nagnanais magkaroon ng T V. I-share nyo po yung videos natin na ito para ka-, baka sakali manotify namin kayo. Kayo naman ang sunod naming mapuntahan. Maraming maraming salamat po. Shout out po sa mga kababayan nating O F W. Mga kababayan natin nasa ibang bansa, mag-ingat po kayong lahat dyan. Ayan, hero natin yung mga O F W na yan. At syempre sa Team Rise Above, headed by Tita Hanes. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsuporta kay Daddy Frankie. Yan, sa mga viewers natin, sa lahat ng nandyan sa baba, sa mga nasa premiere natin, maraming maraming salamat. Kita po tayo muli sa susunod nating upload videos. God bless po. Thank you.
Salamat po.
Okay.